Ako si Lyn, O F W dito sa Hong Kong. Tara, samahan niyo ko at bibilhan ko nga yung sarili ko ng flowers. Charot lang. So for today's video ay nandito pala ako sa Mongkok Flower Market. Flower Market, flower shop, basta dito yung maraming bilihan talaga ng mga bulaklak. At kung paano pumunta dito ay hindi ko alam kasi nagkotse kami ng amo ko papunta dito. Hindi ko na maalala yung daan kasi habang nandun kami sa daan ay nagsiselfone ako at nagbibideo ba. So dito nga pala ay napakadami ng mga shops kung saan ay meron talaga silang mga flower arrangement na ready to buy na talaga. At ang nagre-range yung mga bulaklak dito, nag-start siya ng mga one hundred eighty pataas. Ito yung mga bouquet. Bale, napakadami rin nilang iba't ibang mga orchids na usong-uso nga kapag Chinese New Year dito sa Hong Kong. Marami ka ding mabibili dito na nagsisimula sa halagang twenty dollars. Ito yung mga maliliit-liit na mga halaman like cactus o di kaya yung mga green-green na nilalagay nila dyan sa mga loob ng bahay nila na pampaswerte. So yung reason talaga na nagpunta kami dito at dinala ako ng amo ko ay para matulungan ko nga siya na pumili ng ibibigay niya doon sa tatlong staff niya sa elderly home na magre-retire na nga daw. Dahil nga paunti-unti ay binebenta na rin ng amo ko yung ibang mga elderly home niya dahil plano niya na din talagang mag-retire soon. Kaya yung mga staff niya ay parang nanibago at biglaan na lang daw silang nagsabi na magre-retire na din sila. Yung elderly home pala na kung saan nagtatrabaho yung mga magre-retire na staff ng amo ko ay nabenta niya nga daw yung kalahati at ayaw na nga daw nung mga staff niya na mag-stay doon dahil ibang-iba na daw kasi yung management, iba din kapag yung amo ko talaga yung boss daw nila. So balik nga tayo dito sa mga halaman na nakita ko nga. Ito pala yung sinasabi ko sa inyo na tig fifteen dollars. Ito yung mga cactus. Sobrang gaganda at ang cute talaga. Plano ko nga sanang bumili kahapon kaya lang nakalimutan ko na. Ito din pala yung mga ibang flower arrangement na pinagpilian namin ng amo ko. At ang pinaka-suggestion ko talaga sa kanya ay maganda talaga yung red rose na ibigay niya. So sa bawat shop talaga na pinuntahan namin ay iba't iba nga talaga yung mga arrangement ng mga bouquet nila at yung combination. May mga ganito din pala silang mga paninda dito at sobrang gaganda talaga ng mga halaman nila. So parang plano ko tuloy pag uwi ko ng Pinas ay gusto ko rin maging isang plantita. So dito pala sa pinakalikod nito ay sobrang dami din pagpipilian. Pero mayroon nga kaming napili ng amo ko doon sa pinakaunang shop na pinasukan namin. At halos nga lahat ng shop ay pinuntahan namin pero yun talaga yung choice na napili naming parehas. Dito pala sa pinakalikod niya ay makikita mo rin dito na meron din silang mga tinda na kagaya ng mga halaman natin sa Pilipinas. Meron sila dito yung bougainvillea at saka yung mga santan na kulay pula.
Dito rin sa loob nito ay napakaganda, meron din silang mga sili na may mga bunga na. So habang naglalakad nga kami ng amo ko ay may nakita nga kami dito na sobrang nagandahan kami. Ito yung red rose nga na nakalagay nga dito sa harapan ng isang shop. At ang sabi nga niya ay napaka-elegante nga daw dahil nga yung cover ng bouquet ay kulay black, tapos napakadaming red roses at nilagyan din nila ng mix na white na yung maliliit na bulaklak. After nga ng aming pag-iikot ay nabili na nga namin itong bouquet ng red rose na nakabalot siya sa black. three hundred Hong Kong dollar pala ito, samantalang yung dalawa naman ay tigto two hundred eighty Hong Kong dollars. At isa nga sa tinawanan ko pala kahapon, sabi ng amo ko sa akin na kapag ako daw ay tumagal sa kanya ng twenty years ay mas malaki daw yung ibibigay niya sa akin ng mga bulaklak. Balak ata talaga niya na tumandang dalaga na ako. O siya, hanggang dito na lang muna. Follow my page for more.